Bumigay ang isang pader sa tabi ng ilog sa Navotas City dahil po dyan, mas rumagasa ang baha at lalong pinasok ng tubig ang mga bahay. Para bigyan tayo ng detalye live mula sa Navotas, sa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel. Dave, pakikwento nga sa amin, ano bang nangyari dyan?
Ruth, nagsilikas na ang ilang residente rito sa Celestino Street sa Navotas. Doble dagok nga ang kinaharap nila. Maliban kasi sa pagbahang dulot ng walang humpay na pag-ulan, bumigay pa ang isang pader na humaharang o pumipigil sana sa pagragasa ng baha. Kasagsagan ng malakas na pag-ulan kaninang umaga nang biglang bumigay ang pader na ito sa tabi ng ilog sa Celestino Street dito sa Navotas. Dahil dyan, rumagasa ang tubig at tinumbok ang mga bahay sa paligid. Sa lakas ng agos, halos matangay ng alon ang mga residente habang lumilikas at nagsisihingi ng tulong. Ayon sa mga taga-barangay, umabot sa lagpas tao ang rumagasang tubig na pinalala ng high tide at buhos ng ulan. Ilang residente ang nagdesisyong lumikas at sinuong ang malakas na agos ng tubig sa eskinita habang sinasalubong ng mga rescuer. Gamit ang rubber boat, inilikas sila ng mga pulis at kawani ng Navotas DRRMO. Kwento ng mga nakausap nating na stranded na residente, nakaramdam daw sila ng pagyanig sa kasagsagan ng ulan at yun na nga, bumigay na pala ang nasabing pader. Kaya diretsong pumasok ang tubig sa kanilang mga bahay. Agad daw silang umakyat sa second floor. Samantala, ilang residente rin na lubog na sa baha ang mga bahay ang sumakay na rin sa rescue trucks at nagpalikas sa lokal na pamahalaan. Ruth, maya't maya pa rin yung ambon at buhos ng ulan dito sa Navotas at mataas pa rin ang tubig, partikular dito sa kahabaan ng M. Naval. Panay rin ang ikot ng mga sasakyan ng LGU at nagpapaalala sa mga residente, lalo na sa mga bata na huwag maglaro o magbabad sa baha para makaiwas sa sakit. Samantala, matapos ang isinagawang special session ng City Council ng Navotas, idineklara kanina umaga ang state of calamity sa lungsod. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Dave Abuel live mula sa Navotas. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.